Magandang araw po muli sa inyo dyan, mga idol, at welcome kayo sa aking channel, no? Ako po si Zai, ang makakasama nyo sa reaction video na to, no? Balik tanaw po tayo ha, dito sa history ng Hiroshima, Japan noong nineteen forty-five, no? Ano nga ba ang nangyari sa mga tao katapos masabugan, no? Nung panahon na yon. Huwag na po natin patagalin ang video na to, mga idol ha. Simulan na po natin, pero bago, iniimbitahan ko muna kayo mag-subscribe sa aking idol, no? Alvin Polo Channel. Sa kanya po itong video na to, hiniram ko lang. Siyempre po sa aking munting channel, idolzai. So mga idol, eto na ang ating reaction video.
Noong nineteen forties, naging sobrang sikat ang Chinese jump rope sa mga bata sa Japan. Halos lahat ng mga bata sa elementarya ay naglalaro nito bago magklase. Pero sa isang syudad sa Japan, biglang natigil ang kasiyahan dahil sa isang liwanag na mas maliwanag pa sa isang libong araw, ang bumalot sa paligid noong umaga ng August sixth, nineteen forty-five. Ang pangyayaring ito ay binago hindi lang ang syudad ng Hiroshima, kundi pati na rin ang buhay ng halos lahat ng mga tao doon. At sa video na nga na ito, ay malalaman nyo na kung sino ang nakaligtas sa dalawang sunod-sunod na pagsabog ng nuclear bomb sa Japan. At malalaman nyo din dito kung talaga bang makakatulong ang alcohol laban sa radiation at ang pinakamahalagang tanong, ano ba talaga ang nangyayari sa isang tao pagkatapos masabugan ng isang nuclear explosion? At yan ang ating aalamin. Ang pagsabog sa Hiroshima ay sobrang lakas dahil naapektuhan halos lahat ng nakasaksi sa trahedya. Kahit yung mga nasa ilang kilometro pa ang layo mula sa epicenter ay di rin nakatakas. Noong nineteen forty-five, maraming estudyante sa unibersidad sa Japan ang tumulong sa mga army na gumawa ng mga bagong military facilities. Isa sa mga helper dito ay si Chisako Takeoka, seventeen years old. Nung umagang iyon, na late siya ng gising. Naghahanda siya ng almusal nung nang biglang may liwanag na sobrang nakakasilaw ang sumilaw mula sa labas ng bintana niya. Sobrang tindi ng liwanag na akala ni Chisako, hindi na siya makakakita ulit. Pero nang unti-unting bumalik ang kanyang paningin, nakita niya na ang maliwanag na umaga ay naging isang nakakatakot na takip-silim. Ang hangin ay napuno ng alikabok at debris,
Mga idol, re- reenactment na lang to. Pero three D siya, kaya maganda three D. Kaya mas maiintindihan natin yung istorya.
kaya ang araw ay parang namutla. At sa pagkakataon na ito, isang tanawin lang ang makikita mo, at ito ay ang isang malaking fiery mushroom cloud na tumataas sa ibabaw ng Hiroshima. Ganun pa man, nasunog ang balat ni Chisako para siyang naligo sa kumukulong tubig. Mga four kilometers ang layo niya mula sa ground zero at kahit sa ganong layo ay halos hindi pa din kinaya ng katawan niya ang tama. Ang little boy, ang bombang inihulog sa Hiroshima, ay may lakas na mga fifteen kilotons in T N T at sapat na iyon para magdulot ng nakakapasong heatwave sa isang area na nine square kilometers at
Sa mga hindi nakakaalam mga idol, may pelikula to, tong Little Boy na to, napanood ko to. Pinangalan to sa isang bata na Amerikano. Hindi niya alam kung bakit, pero yun yun.
Katumbas na ito ng parang tatlong New York City Central Parks. Ang balat ng bawat residente sa radius na ito ay namula at napaltos. Bukod dito, ang nakakabulag na flash mula sa eksplosyon ay sumira din ng maraming mata ng mga tao. Bagamat karaniwang gumagaling ito ng kusa, ay di pa din dito nakaligtas ang mga matatanda at iba pang may existing na problema sa paningin dahil tuluyan na silang nabulag. Buti na lang, bata pa si Chisako Takioka at unti-unting bumalik ang kanyang paningin kahit may iba pa siyang injuries, dali-dali siyang tumakbo papunta sa downtown, dumaan sa usok at apoy, at desperadong hanapin ang kanyang nanay. Ang ilog na nadadaanan niya, puno ng mga dugo at patay na katawan. Samantala, sobrang tuyo na ng bibig ni Chaco, gusto niyang uminom ng tubig. Parang may nakarinig sa kanyang dasal. Kaya't biglang umulan sa Hiroshima, pero hindi ito nagdulot ng kaginhawaan. Dahil mainit at maitim ang ulan ang bumabagsak dahil sa mga abo. Nung araw na iyon, toxic ash ang bumalot sa mga katawan ng mahigit isang daang libong Japanese. Kaya naman dahil dito, sa mga sumunod na taon, dumami ang kaso ng pneumoconiosis. Isa itong kondisyon kung saan kinakain ng foreign particles ang baga. Bukod pa rito, yung nakakalason na ulan na pumasok sa mga fresh na sugat ay mas lalo pang nagpalala ng pamamaga. Pero hindi tumigil si Chanko. Nang makita niya ang workplace ng kanyang nanay, wala siyang nakita kundi sunog na mga kahoy at nagkalat na katawan. Naalala ni Chisako na may dalawang gold fillings ang kanyang nanay sa front teeth. Kaya naman, nilapitan niya ang bawat katawang nakahandusay, binubuksan ang kanilang mga bibig at sinisigurado niya na hindi iyon ang kanyang nanay. Tapos, may mga kakaibang purple spots na lumitaw sa mga kamay ni Chaco. Pero nawala din ito bago pa niya ito mapansin. At matapos ang anim na araw, nakita na niya ang kanyang nanay pero namatay din agad ito. Huli na nang mailabas ang kanyang nanay sa mga gumuho na gusali at wala
Ito mga idol, kung hindi ako nagkakamali, no, mahigit isang daang libo ang namatay dito mga idol, at saka yung mga nawawala, mga missing. Kaya sobra matindi talaga itong pangyayari na to sa Japan.
nang nagawa ang mga doktor para iligtas siya. Inakala din ni Chisako na hindi na siya magkakaanak pagkatapos ng atomic bombing. Pero habang tumatagal, gumaling ang kanyang mga sugat at ilang taon ang lumipas nagkaanak siya ng isang lalaki. Pero sa ospital, mga kakaibang purple marks na katulad ng dati sa mga kamay ni Chaco ang lumitaw sa katawan ng bata. Namatay ang kanyang anak nung seventeen days old pa lang siya. Sabi ng doktor, dahil ito sa sobrang exposure sa radiation. Ngayon maiba tayo. Paano naman naapektuhan ng pagsabog yung mga taong nasa two kilometers lang mula sa epicenter?
So mga idol, ayun ang matindi dun eh, yung radiation. Sabi-sabi dun sa mga istorya, sampung taon na sa Hiroshima, sampung taon na wala pa rin tumit, wala pa rin tumutubong halaman dahil yun sa radiation, ganun katindi. Kaya yung mga batang ipinanganak nung mga panahon na yon, nabuhay man, may mga diferensya sa katawan, may mga kung ano-anong lumalabas, kung hindi man, ah, nasasawi dahil sa matinding radiation.
Noong early summer ng nineteen forty-five, nagpunta si Suoo Yamaguchi sa Hiroshima para sa trabaho. August sixth ang huling araw niya sa trabaho at sa susunod na umaga, balak niyang bumalik sa hometown niya. Nagmamadali siyang papuntang trabaho nang bigla niyang narinig ang ugong ng eroplano sa itaas. Ilang sandali lang, nagliwanag ang paligid niya. Nang unti-unti niyang iminulat ang kanyang mga mata, nakita niyang nakahiga na siya sa mga patatas. Pero hindi alam ni Suo kung paano siya napunta doon.
Tapos,
Napansin ni Suo na pagkatapos ng malakas na pagsabog, ang syudad ay biglang tumahimik hanggang sa napagtanto niyang may dugo na pala na pumapatak sa mga tenga niya. Napunit pala ang kanyang eardrums dahil sa blast wave, isa itong injury na naranasan ng halos seventy thousand na katao sa Hiroshima. Sa
yung mga idol, kwento to ah. Kwento po ito nung mga nakaligtas, survivor.
kabila nito, naglakad pa din si Suoo papunta sa wasak na railway station. Nakakalungkot na halos walang natirang helpers sa Hiroshima. Karamihan ng medics ay sugatan din o namatay. Pero ang nakakagulat, maayos pa rin ang mga railway at ginamit ito ng mga survivors, sinakay sila sa mga trucks papuntang ibang syudad para gamutin. Walang alinlangan na nagtungo naman si Suoo sa kanyang hometown. Nang sa wakas ay nakauwi na siya, sumigaw sa takot ang kanyang anak at tumakbo palayo sa kanya. Hindi nakilala ng bata ang kanyang ama dahil matindi ang mga paso nito sa katawan, kahit hirap maglakad. Kinabukasan, bumangon si Suoo at pumunta sa trabaho. Hiningi ng direktor ng company ang buong report kay Suoo tungkol sa Hiroshima. Ikinuwento naman ni Suoo ang bangungot na kanyang naranasan sa Hiroshima pero hindi siya pinaniwalaan ng kanyang boss. Sinabi sa kanya ng direktor na imposible na isang bomba lang ang makakawasak ng buong siyudad.
Hmm.
At sa mismong sandaling iyon, muling nagliwanag ng sobrang liwanag ang paligid nila. Noong August ninth, nineteen forty-five, nagbagsak ulit ang American forces ng pangalawang atomic bomb at ito ang Fat Man sa Nagasaki, ang hometown ni Yamaguchi. Ang lakas
So ito mga idol, ito yung pangalawa, no? Ito yung Fat Man. Yung isa kasi yung una sa Hiroshima, yun si Little Boy. Ito si Fat Man kasi makikita nyo sa screen. Iba siya dun sa binagsak sa Hiroshima. Ito sa Nagasaki naman to binagsak. Nakita nyo, kakaiba rin siya.
Lakas nito ay umabot sa twenty-one kilotons T N T. Ang aftermath, mahigit forty thousand tao ang namatay at at least seventy thousand pa ang nagdusa sa radiation sickness sa mga sumunod na taon. Naranasan ni Suo ang dalawang pagsabog, yung mga exposed na parte ng kanyang balat ay halos nasunog na, habang yung ibang parte ng katawan niya ay nagkaroon ng kakaibang reddish-purple na kulay. Pero hindi ito ordinaryong mga paso. Ang balat ni Suo at ng libo-libong iba pa ay natatakpan ng tinatawag na nuclear tan, isang unique na damage na dulot ng sobrang ultraviolet radiation. Dahil dito, nawawala ang adhesyon ng mga cells sa human body at literal na natatanggal mula sa katawan. Kaya marami sa mga biktima ng atomic
Meaning idol, natatanggal yung ano yun, naaagnas. Ganun katindi yung si Fat Man na binagsak nung pangalawa.
bombings sa Japan ay dumudugo kahit walang visible na sugat.
Yun.
Yung fluid ay literal na lumalabas mula sa kanilang balat. Pero yung mga nakaligtas, kinailangan pa rin nilang tiisin ang ilang linggong paghihirap dahil sa radiation sickness. Lagi silang nakakaramdam ng pagka-nauseous, may internal bleeding, at may iba na madalas nawawalan ng malay. Mas nakakatakot, hindi nila namamalayan na sila ay namamatay na. Tinatawag ito ng mga eksperto na walking ghost face. Kahit na ang bone marrow cells ng isang biktima ay hindi na maayos, pakiramdam nila ay okay pa sila ng ilang oras pa. Kaya maraming survivors noong August nineteen forty-five ang humingi lang ng medical help kinabukasan, pero huli na ang lahat. Si Suo Yamaguchi ay maaring isa sa kanila, pero nakaligtas siya sa parehong pagsabog at nabuhay hanggang ninety-three years old. Bagamat nagdusa siya sa epekto ng radiation sa natitirang bahagi ng kanyang buhay, ang katawan niya ay natatakpan ng keloid scars na masakit kapag gumagalaw siya. Sa isang interview, inamin pa din ni Yamaguchi na nagpapasalamat pa rin siya sa kapalaran na nangyari sa kanya noong Nagasaki Blast. Ang kanyang asawa at anak kasi ay mas malapit sa epicenter at nakaligtas ang mga ito dahil bumaba sila sa basement para maghanap ng gamot para kay Yamaguchi. Sa makatuwid nagkataon na bumaba sila sa basement kaya sila nakaligtas sa pagsabog.
Hmm.
Ngayon maiba ulit tayo. Ano naman ang ginawa ng pagsabog sa mga taong nasa one kilometer lang mula sa epicenter noong araw ng trahedya? Heto ang nakakagulat. Pinapasok ng late ng principal ang mga estudyante. Sa halip na eight ay pinapasok niya ito ng nine dahil sa scheduled maintenance work. At dahil sa hindi inaasahang ginawa niya ay nailigtas niya ang buhay ng daan-daang bata. Pero karamihan sa kanila ay nagdusa pa rin ng maganap ang pagsabog.
Hmm.
At isa na nga dito si Hirano, literal na inangat siya ng shockwave mula sa kanyang paa. Lumipad siya ng ilang metro bago bumagsak sa isang bato na pader.
Hmm.
Pakiramdam ni Hirano na parang nabali ang kanyang braso, Pero mas matinding pagsubok pa ang naghihintay sa kanya dahil isang segundo lang ang lumipas, daan-daang matutulis na basag na salamin ang tumusok sa balat niya. Pero mas malala pa ang nangyari sa iba. Ilang minuto lang may dumaang lalaking naglalakad na may nakatusok na kahoy na poste sa kanyang tiyan. Diretso itong tumagos sa kanya, dumudugo ng malala mula sa maraming sugat. Naglakad si Hirano pauwi at nang sa wakas ay nakita niya ang kanyang nanay. Agad napansin ng nanay niya na may hawak-hawak ang anak niya. Yun pala, hawak ni Hirano ang isang piraso ng kanyang sariling balat na natanggal sa palad niya. Wala silang ideya sa ganitong sitwasyon, kaya naman gumawa ang nanay niya ng kakaibang desisyon na
Grabe mga idol, no? Hindi natin ma-imagine, no, kung ano yung pakiramdam nila nung panahon na yon, no? Buti na lang tapos na ning, tapos na yung gera nung, ah, pinanganak tayo. Mapapalad tayong mga hindi inabutan yung gera.
pahiran ng lahat ng sugat ng anak niya ng sake. Isa itong traditional na inumin ng Japan. Nakakagulat dahil ito ang nagligtas sa bata dahil eighty percent ng mga taong nasa blast radius noong pagsabog ay namatay agad sa unang oras pa lang pagkatapos ng detonation. Sa thirty-seven na classmates ni Hirano, tatlo lang ang nakaligtas. Pero kahit yung tatlong iyon ay hindi pa din maswerte. Dahil ang radiation ay hindi lang nagdulot ng malalang damage sa kanilang soft tissues, kundi binasag din nito ang kanilang D N A structure. Pagkatapos ng nuclear explosion sa Japan,
Meaning mga idol, nabuhay ka nga dun sa blast, sa pagsabog. Unti-unti ka naman pinapatay kasi nga yung nangyari dun sa ano, sa katawan mo, naaagnas ka, dumudugo ng walang dahilan, ganun katindi radiation na yon na inabot nila.
tumaas ng seventy percent ang incidence ng cancer sa mga bagong panganak. Sa bawat thirtieth na baby, may mga mutation na nangyayari. Maraming baby ang ipanganak na walang mata o may mga extra limbs. Siya si Miwa Mamura. Ipinanganak siya sa Hiroshima isang quarter century pagkatapos ng disaster. Noong panahon na yon, ilang taon nang lumalaban sa bone cancer ang kanyang nanay na si Shizuko Mamura. Pero kahit malala ang diagnosis, hindi ito naging hadlang para magkaroon ng healthy na baby girl. Tinawag ito ng mga doktor na isang tunay na milagro. Pero may kakaiba pa ding nangyari. Sa unang ilang buwan ng buhay ni Miwa, namatay sa cancer ang dalawa niyang tita. Hindi rin nagtagal ang buhay ng kanilang mga anak. At ilang taon lang, namatay din sa cancer ang dalawa sa mga pinsan ni Miwa. Sa lahat ng kamag-anak nilang naapektuhan ng Hiroshima explosion, si Miwa at ang kanyang nanay lang ang nakaligtas. Nawala ang cancer ng nanay niya, pero hindi pa doon nagtapos. Dahil maraming taon ang lumipas ay binawian din ng buhay ang anak niyang si Miwa. Hindi makapaniwala ang cancer survivor na nanay niya sa sinabi ng mga doktor dahil bihira lang magkasakit si Miwa. Sa kalaunan nalaman niya na mula pala sa mga kaibigan ni Miwa ang sakit, kaya ito namatay. Ayaw ni Miwa na ipaalam sa nanay niya ang kalagayan niya dahil ayaw niyang makaramdam ng guilt ang kanyang nanay. Ngayon maiba ulit tayo, may nakaligtas
Hindi, 'di ba? Puro cancer ang mga naging sakit ng Hapon dun, eh. Kahit naman hanggang ngayon, daming kaso ng cancer sa Japan.
Ba na malapit lang sa three hundred meters mula sa epicenter noong umaga ng August sixth, nineteen forty-five? Siya si Akiko Takakura, na twenty years old, na nagtatrabaho bilang cleaner sa main Hiroshima Bank. Siya ang nakasaksi ng pagsabog. ninety-eight percent ng mga biktima na nasa loob ng three hundred meters sa oras ng pagsabog ay namatay agad. Natagpuan ng mga rescuer ang mga katawan ng mga biktima na parang naluto na ang mga internal organs sa loob lang ng ilang segundo. Literal na nag-evaporate ang mga tao at kumulo ang fluid sa kanilang katawan bago pa man sila makapikit. Karamihan sa mga bangkay ay hindi na makilala dahil pagkatapos ng pagsabog, natanggal ang balat at muscles nito, naiwan lang ang mga bungo. Hindi bababa sa forty thousand na sibilyan ang nakaranas ng ganitong kakilakilabot na kapalaran. Si Akiko Takakura ay nagtamo ng mahigit isang daang malalang sugat at isang dose ng radiation na hindi bababa sa fifty times ang daily limit. Nailigtas siya ng blast wave nang itinulak siya nito paatras sa koridor at ang natitirang pader ng gusali ang naging protection niya mula sa mas malalang radiation. Nang magkamalay si Takakura, nakita niya ang isang firestorm na pumupulbos sa buong kalye at papalapit na sa kanya. Nakita niya lang ang ganitong imahen dati sa mga libro na naglalarawan ng impyerno. Sa isip niya, namamaalam na siya sa kanyang buhay nang bigla niyang marinig ang mahinang ungol mula sa ilalim ng mga debris. At dito niya nga nakita si Miz Asami, isa sa mga empleyado ng bangko. Halos nadurog ang mga binti ng babae dahil sa mga debris. Sa kabila ng lahat, sinubukan ni Takakura na iligtas si Miz Asami, pero paubos na ang oras at halos aabot na ang firestorm sa bangko. Sa sandaling iyon, may naganap na itinuturing ni Takakura na isang divine blessing. Sumabog ang mga tubo ng tubig ng gusali at isang alon ng tubig ang bumalot sa kanilang dalawa.
Mm.
Kaya naman napigilan ng tubig ang apoy na sunugin ang natitirang bahagi ng mga gusali. Dahil dito, nakaligtas sila. Pero ang masaklap sa gabi pagkatapos ng trahedya, tumindi ang kondisyon ni Miz Asami at hindi na siya nagising mula sa koma sa loob lang ng ilang araw. Ganun pa man, inalay ni Akiko Takakura ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa pagpupugay at pag-alaala sa mga namatay sa kakilakilabot na pangyayaring ito. Sa kabila nito, ano naman ang nangyari sa mga taong nasa mismong epicenter o ground zero? Ang kanilang mga katawan ay naglaho at naging dalawang chemical elements. Ang intensity ng radiation sa puntong iyon ay sobrang taas na pati atomic bonds ay hindi na nag-exist. Ang flash na may ganitong kakilakilabot na intensity ay nagpaputi sa mga madidilim na bato sa mga kalye ng Hiroshima. Sa ilang lugar, hindi gaanong nagbago ang kulay ng mga bato. Sa makatuwid ang mga bato na umitim ang kulay ay ito ang mga lugar kung saan may mga taong nakatayo noong oras ng pagsabog. Tinatawag itong nuclear shadow. Ang mga katawan ng tao ay sumipsip ng lahat ng radiation, iniwan lang ang mga nakakatakot na silhouette na permanenteng nakatatak sa concrete at bato. Bago ang mga trahedya sa Japan, hindi maisip ng sangkatauhan na posible ang ganitong mga bagay.
Sa mga unang araw pagkatapos ng mga pagsabog sa Hiroshima at Nagasaki, humigit kumulang one hundred twenty thousand na tao ang namatay at hindi bababa sa two hundred fifty thousand ang nagtamo ng mga sugat. Kung long-term impact ng radiation ang pag-uusapan, apektado sa sakunang ito ang mahigit isang milyon na mamamayang Japanese. Grabe no? Ikaw, anong pananaw mo sa ginawang ito ng Amerika sa Japan noon? Comment down below.
Alright mga idol, no? Ah, nakakakilabot, nakakatakot. Pinapanood natin, no, yung mga kwento ng mga nakaligtas doon sa Hiroshima at Nagasaki. Imagine niyo yung mga tinamaan ng blast eh nalulusaw. Sa nangyaring giyera noong World War Two, talagang ang pinaka-apektuhan ay ang mga sibilyan. Kaya sa panahon natin ngayon, no, sana hindi na maulit pa o hindi na magkalo, magkaroon ng World War. Dahil uh, kung mangyayari ulit yon, eh, paniguradong mabubura sa mapa ng mga bansa, mga bayan dahil sa lakas ng mga puwersa ng mga gawa ng tao. Alright mga idol, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa ating video, no. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe kayo kay Alvin Polo. Sa kanya po yung video na yan. Hiniram lang po natin. At syempre po sa aking munting channel. Maraming maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli ah. Gagawa pa po tayo ng mga ganitong video na may historya at may mga kaalaman. Hanggang sa muli po, mag-ingat kayo at uh, mabuhay ang mga Pilipino. Salamat!